Hi guys! So ngayon for this vlog, ayun, konti lang, maikli lang yung video ko. So, eto, dumating na yung aking AdSense pin. Ayan, galing kay Google AdSense. Ayan, thank you, thank you. Matagal na pala itong dumating guys, sa January 25. Kaso, binigyan namin ng number yung mailman. Tapos, ang sabi niya sa akin na ano daw yung nasira daw yung cellphone niya at saka yung number na binigay namin nawala. So ayun, kay hindi pala kami natawagan. So nagbalik-balik kami mga pagdating ng mula nang kami ay mag-request, pagdating ng third week, bumalik kami dun sa PhilPost. Kaso hindi namin siya maabutan. So matagal na pala dumating. So naka-request na ko ng another pin kahapon guys. So ngayon, sobrang tuwa ko talaga na nandito na yung ating AdSense pin. So maka-verify na tayo sa ating Google address verification. So ayan, maraming salamat sa suporta nyo guys. Sobrang thankful ako sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta sa aming channel sa CARIGS Agri Diary. Thank you, thank you very much. At ayun, see you next, ano na naman tayo. See you next, tawag doon sa ating, tawag doon, sa susunod nating gagawin. So, ito, bubuksan na natin yung Google AdSense pin natin. Hindi ko alam kung paano ito bubuksan. <laughs> Ginanito ko guys. Pero putulin na siguro to. Ayan. Ayan. Tingnan natin yung loob. Ayan. Ayan, ganito lang pala. So, dito na siya guys. Ito na yung ating Google. Ay. Kita ko na siya. Nakita ko na yung code. So, hindi na natin ipapakita to guys. Ito yung laman niya guys. Dito sa bandang ano. Ayan, ang laman niya guys. Hindi na natin pakita yung code. Ayan. O, diba? Diba? So, sa lahat ng mga nagsisimula pa lang, huwag kayong susuko. Patuloy lang kayo guys at makukuha nyo din. Kayo na din ang susunod na makakuha nito ng AdSense pins. At lahat ng mga supporters namin at sa lahat ng mga nagsusupport sa aming vlog, thank you very much mga guys. At nakamit na natin yung ating kasama kayo dito sa aming tagumpay dahil wala kayo, hindi namin makukuha itong tagumpay na nakuha namin ngayon. So, sana magpatuloy kayong suportahan yung aming channel. At meron kaming Ikalawang channel. Sana suportahan nyo din yung ikalawa naming channel. So, abangan nyo na lang guys. I-announce ko na lang yun sa live ko. At maraming maraming salamat sa inyo again. And see you next vlog. Bye-bye. God bless sa lahat.
Ay, ka.